Ang CPP-NPA-NDF ay naglalayong ibagsak ang gobyerno at agawin ang kapangyarihan sa gobyerno sa pamamagitan ng marahas at madugong pamamaraan, yung tinatawag na armed struggle. At ang layunin nito ay para maitayo ang sistemang komunista sa ating bayan, kung saan ang Communist Party of the Philippines ang kokontrol sa gobyerno. At ang lahat ng mga pamamahala susunod ayon sa ideolohiya at paniniwala ng komunismo. Yan ang pinakalayunin nito.
Isang ideolohiyang hindi kumikilala sa Diyos. Nagbabalat kayong makatao na nagsusulong umano ng tunay na pagbabago. Pero sa tala ng kasaysayan, madilim at marahas na pamumuhay ang bitbit ng ideolohiyang ito sa Estado. Puro pagdanak ng dugo ng mga inosenteng mamamayan ang iniwan sa lupang anilay para sa bayan. Yan ang komunistang paniniwala.